Nandito kami sa bayan ng Sison, ang pagawaan ng mga semento. Ang ganda pa rin ng view. Parang hindi na natapos yung ganda ng view dito. Oops. Umiitim na yung ulap. Uy, yan ay semento. Ay, ano yan, de?
Iniipon nila yan mga binebenta.
Na? Ah.
Doon sa bundok yung semento.
Eh, itong mga to.
Buhangin nga, kinakras nila yun. Eksakto sa rotonda.
Pa
Baguio.
Pasaan na to, de?
Baguio Marcos Highway, Quezon Quezon
Yay! Pupunta nga kami ng Baguio. Ito na yung way papunta ng Baguio. Ayan.
Hindi pala maaraw sa
Di na nakuha na.
Hmm.
Ayun. Ano ito?
Okay po.
Ano nga to, de?
Season.
Season. Paggawaan ng mga semento?
Hindi.
Ano? Mga buhangin. <laughs>